Isa sa mga recipe na ating gustong ipagmamalaki sa inyo kung kayo ay namumuhay sa probinsya ay ang pagluluto ng native na manok na masarap. Masarap na hihigupin ang sabaw. With alubihod ang tawag namin dyan sa gulay na nilagay. Pantanggal langsa at pampaasim na rin. With goon ang ating papaya. Yan ang ating masarap na tinolang manok recipe. Manamit gid. Isa ka kaldero dya, guys, nga hanggod. One big pot of native manok. Ikaw, ano ang paboritong part mo sa manok? Dalawang manok ang ating itininola dito. Yan. Halo-halo hanggang sa lumabas sila at makita ninyo kung ano nga ba ang paborito nyong part dyan. And that's all. Hopefully, kayo rin ay mayroong masarap at masustansyang pagkain sa inyong hapagkainan dahil kami, sarap na sarap kami dito sa aming ulam na ito.